Lapit na, guys. Ayan na yung tabon. Kikita nyo yan, yung tabon na walang tubig. Dahil alang ulan, kaya walang tubig sa mga tabon. Yan, lakad-lakad lang. Yung tabon na ginagawa, ay, yung kalsada. Ginagawang tapunan ng mga basura ng mga walang magawang di nila maiayos ang kanilang mga bazaars. Yan. Yan yung tabon, no? Napakalalim. Yan, di ba? Ang tabon na walang tubig. Dapat ay may ano dito. Dapat ay may bakod. Ano, good morning.
Basura.
Dami ng basura.
Bote, delikado, bote.
Yan. Yan ang malalim na tabon. Kita niyo yan. Nasa tabing karsada. Kaso lang, malalim na mapakahabang lalagyan ng tubig. Pero yung tubig naman ay hindi pa dumarating, kaya tuyot na tuyot na din. Pati ang tabon. Yan. Talagang ano na. Lapit na ako talaga. <laughs> Ay, ganyan ang buhay ng mga taga rito sa amin pagka walang masakyan, lakad-lakad hanggang doon sa sakayan. <laughs> Alam na nila pagka nakita nila ako nagba-vlog ay kaya. <laughs> Ayan. <clears throat> From sa tabon ay ilang minuto rin pala. Parang natatanaw-tanaw na yung lugar na ating mapag-aabangan na sakayan. Ayun, di ba? Yan, nakita niyo yun. Yan, ayan, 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 ayan. May mga dumadaan na doon ng mga sasakyan. Oh, di ba? Oh, ha. Ibig sabihin ay malapit na ako. Hingal lang, Sales Lola.
Ah, ayan. Hingal na. Kung kailan nandito na ako sa labasan, saka may dumadating na sasakyan. <laughs> Siyempre, hindi na ako sasakay. <sighs> Ah, yeah. Oh, Mare! <laughs> Ayan. Para magkakaroon ako ng sasakyan. Oh, paano ba? Ayan na yung mga sakayan. Oh, ayan. Bye! Bye! <coughs> Rika! Morning!